What's up mga boss, Dong Casim Vlog. Kinakalawang ba yung motor nyo dahil walang garahe at tag-ulan ngayon, hindi nyo nagagamit, so kinalawang na yung mga swing arm, yung mga chassis, dahil yun nga napapatakan siya ng tubig, naanggihan siya, no. Ngayon mga boss ay pag-usapan natin kung paano nyo maaayos yung mga ganyang problema nang hindi kayo gumagastos na malaki, no? So ang kailangan nyo lang mga boss ay linisin muna, ayan. Tapos dapat meron kayong steel brush, ayan. So linisin muna natin mga boss, then gagawin natin mamaya ay pipinturahan lang natin ng hindi na natin binabaklas yung mga gulong. Ito lang siguro sprocket ay kadena ang tanggalin natin para ma-sprayan natin, ano. So ayan, linisin muna natin ng steel brush para kumapit yung ilalagay natin ng pintura. So hindi tayo gagastos ng malaki, pero maayos natin yung motor natin na basic lang. So ayan nga mga boss, mayroon tayong nabili na motor kahapon. So na-stuck lang to sa kanilang bahay, so wala silang garahe, no? Kaya kinakalawang. Linisin muna natin mga boss, ano. Okay na nga mga boss, natapos natin linisin, tapos napatuyo na natin yung na kinakalawang na parte, no. So hindi natin masyadong nalinis mabuti, pero papakita ko lang sa inyo kung paano pinturahan na wala ka nang tatanggalin, menos trabaho, menos sa oras, no mga boss. Kung ayun nga, busy lagi. So maayos natin yung motor natin kahit busy tayo, no. So ang ginagamit ko nga pala dito mga boss sa pag-aalaga ng mga motor natin na kinakalawang ay ito lang, flat black. Mas maganda to para sa akin, mas prepare ko to kasi para siyang primer mga boss, no. Hindi siya pangit na tignan pag natuyo. Ayan, parang ganito siya mga boss. So ito yung nag-fade, binaguhan ko kanina. Then ganyan yung nangyari. Ayan. So ito yung bago natin pinturahan mga boss, papakita ko sa inyo. Then mamaya pag natapos natin lahat pinturahan, tignan natin kung ano magiging itsura, no. So para nga pala hindi ka na magbaklas ng mga pyesa na nakaharang, kailangan mo lang mga boss ay karton. So kumbaga ito yung pipinturahan mo, harangan mo lang yung part na yan para yun, makabugahan mo na siya mga boss nang hindi lumalampas dun sa kabila, no. So dahan-dahan lang naman yung pisik-pisik lang, no, yung gagawin yung pagpipintura. Oh, parang ganito mga boss. Yan. Parang ganyan mga boss yung gagawin nyo. Yan, oh. So pag natuyo yan, hindi siya pakit-pakit ano na tignan. So maganda yung flat black. Flat black na lang yung ginagamit ko. Hindi na yung black mga boss. So yun. Bali gagawin ko muna to lahat, tapos tingnan natin kung ano yung pagkakaiba nung kinakalawang tapos yung napinturahan natin ng flat black na Boss Nino. So ano lang to, 100 pesos. Yan mga boss, napinturahan na natin yung mga kinalawang, no. So ang gagawin ko dyan, lilihain ko pa ulit, tapos pipinturahan ko ulit. So ito yung itsura niya muna ngayon. Yan, pag natapos ko, papakita ko ulit sa inyo. Lilinisin ko pa ulit, tapos pipinturahan ko pa ulit ano yung magiging itsura. Kasi ikakabit ko sa kulong-kulong to mga boss eh. Diyan, papalit ko dyan.